What's up guys, Boss Joms TV nga pala. Bago natin umpisahan tong video na panonoodin natin guys, is gusto ko muna sana sa inyong basahin itong caption ng panonoodin natin na video. So, ang sabi nga dito guys, nung nag-post is, Johnny Crisostomo, ayan po ang kinakasama ng ate ko. Yan ang ginagawa niya sa mga gamit ng ate ko. Maganda ba yan? Dahil ba andyan ka sa teritoryo mo, ganyan na yung gagawin mo. Ewan ba namin ba't di ka maiwan ni ate? Sa daming pasakit at pamamahiya, pangliliit sa'yo, nandyan ka pa rin sa kanya. Kaya pinagdarasal talaga namin na dumating yung araw na magising ka sa ginagawa ng asawa mo. Bali, ang nagpost pala nito guys is yung kapatid nitong babae. So panoorin nga natin guys yung video kung ano nga ba yung nangyari dito sa may ate niya. Let's go!
Mo. Last na lang to. Last na to.
Inagis lahat ng gamit, no? Ang daming gamit sa labas, oh.
Ay, di ba? Yun na nga eh. Pinalayas mo na nga, di ba? Pinalayas mo na! Ayan na nga, oh! Ayan! Tanda mo lang!
Grabe, daming...
Pinalayas mo na, di ba? May pait, may ititira ka na kasi dito, kaya ganyan. Pero okay lang. Sige lang, okay lang.
Malinis lahat yan. Dinala mo yan, ang dumi-dumi ha. Yan, ang dumi yan. Dinala mo, nilabhan ko lahat yan.
Ganyan niya ako tratuhin.
Putang ina mo.
Ano kaya nangyari?
Ano mo?
Kawawa naman guys, nandiyan pa yung bata, di ba?
Hindi na talaga ako babalik. Last na to.
Nandiyan pa yung anak nila, no? Nakikita ng anak nila guys yung nangyayari.
Tinawagan ko si Mama, si Papa. Kukunin niya yan dito lahat. Isa pa!
No.
Kunin niya yan dito lahat.
Tinapon lahat guys ng gamit niya, no? Sabi ng lalaki kanina guys, nilabhan pa daw niya yan. Grabe. Pero hindi natin alam kung ano ba yung pinagmulan ng away na to. Ano, para nakakahiya naman yung ganyan. Sigurado maraming marites dyan guys na nanonood sa kanila, no? Kung meron silang kapitbahay.
Dito na tayo ugali mo!
Good. Mas ugali mo naman!
Ano kaya ang pinag-awayan nila, no?
Ha?
Yan, malinis lahat yan. Dinala mo, marumi yan ha.
Hoy, hindi naman lahat.
Lahat. Lahat yan.
Wag ako, kasi tinupi mo lang lahat yan.
Nilabang mo lahat yan.
Tinupi mo lahat yan eh.
Yan o. Yan. Kaya bumalik, sinasabi mo.
Okay. Talagang ayaw mo na talaga ako pabalikin. Yun yung ano eh, kagabi mo pa nga ako pinapaalis eh. Yun yun. Iba talaga pag may titira na eh. Wala lang ako sandali. 10 araw lang. Ganyan lang oh.
10 araw siyang nawala. So yun nga guys, napanood na nga natin yung video. Unang-una ko nga napansin dito guys is sobrang limited lang yung mga sinasabi nito mag-asawa, no? So ang ibig sabihin lang nito guys is wala tayo dapat dito kampihan. Dahil wala naman sila sinabi dito guys kung ano ba yung mga pinag-awayan nila. Ang tumatak talaga sa akin dito guys sa napanood nating video, yung sinabi nitong babae. Ang sabi kasi ng babae dito guys is kaya ka nagkakaganyan kasi nga meron natitirang iba dito. So hindi ko alam guys kung ano nga ba yung ibig niyang sabihin. Pero ang unang-una agad pumasok sa isip ko na meron ng ibang makakasama itong lalaki. Hindi ko alam guys kung sino nga ba yung pwede niya makasama. Pero sa ganong salita kasi guys, ang iisipin mo agad is meron siyang ibang babaeng makakasama. Yun ang pumasok sa isip ko guys ha, pero hindi ako sigurado doon. Bukod doon guys, syempre maling-mali talaga yung ginawa nitong lalaki. Dahil pinaghahagis niya guys yung mga gamit nitong babae. Then sinasabi niya pa dito guys, malinis nga daw to, ganyan-ganyan. Malinis, sa malinis, pero hinagis mo na eh, di madumi na yan. Tapos ang problema pa dito guys, nandun pa yung anak nila. Diba nakikita ng anak nila yung mga pangyayari, nag-aaway silang dalawang mag-asawa. Siyempre magtataka yung anak, bakit yung gamit ng mama niya is nandito na sa may labas, hinahagis ni papa, diba? Then bukod dun guys, syempre nakakahiya din sa mga tao sa paligid nyo, yung mga kapitbahay nyo. Malamang sa alamang ay pinag-uusapan na kayo dyan at pinagchichismisan na kayo. Dahil nga dito sa may pangyayari na ginagawa nyo, diba? Kaya hanggat maaari talaga guys is pag-usapan nyo na lang muna mag-asawa. Kung kaya nyo pag-usapan sa bahay, pag-usapan nyo na lang muna. Huwag nyo na lang muna guys ilabas sa social media or ilabas sa kapitbahay nyo, ipakwento nyo or ipakita nyo yung nangyayari sa inyo mag-asawa, di ba? Kasi once na nag-ayos kayo, dyan, tapos ganyan yung mga pinakita nyo sa mga tao, di ba? Ang pangit ng tignan ng image nyo. Kumbaga, wala na, nakita na nila yung mga pangyayari.
Kita na nila yung ganyan, ganyan pala kayong mag-away mag-asawa. Imbis na pinag-uusapan nyo na muna ng dalawa, eh ganyan. Pinagbabato yung gamit, di ba? At iwasan din guys, kapag galit yung partner mo, eh dapat galit ka rin. Dapat talaga guys is may nagbibigayan. Kumbaga galit yung isa, dapat yung isa is kalmado lang. Hindi pwede guys mangyari na parehas kayong galit. Dahil ang mangyayari guys, pag parehas kayong galit, ganyan ang mangyayari. Hahantong kayo guys sa pamamahiya, lalabas nyo yung mga gamit, magwawala kayo sa bahay, lalo lang lalala guys yung pag-aaway nyo. Kaya dapat, kontrolado nyo din dapat yung mga feelings nyo, di ba? Hanggat maaari is habaan natin guys yung ating mga pasensya sa ating mga partner. Pero kung talagang mali na ang ginagawa at talagang sablay na yung ginagawa talaga ng partner mo, eh kung kaya mong hiwalayan is hiwalayan mo na. Huwag kang magpakamartir, di ba? Dahil marami dyan na mas better kaysa sa may asawa mo. So yun lang guys, hanggang dito lang muna tayo. Peace out.